Naghanda ng umatake si Oars at pinakawalan ang gamgam rifle na isang kamay lang na sinapo ng ating bida. Tapos sinabi ni Strawboy na siya lang raw ang nag-iisang Luffy at sinuntok pabalik ang kanyang zombie. At nagawa niyang patalsikin ang giant sa isang suntok, tapos mabilis na sinugod ni Strawboy si Oars at hinawakan sa sungay. At kanya itong inuntog sa lupa kaya bumaliktad ang zombie, kaya hindi makapaniwala sila Usopp. Nang makita nila ang grupo ni Lola na paparating at tumulong sa mga Straw Hat na nakabulagta. Habang si Luffy ay patuloy na ginugulpi ang giant tapos hinawakan niya ito sa buhok at binalibag. Kaya naalog si Moria sa loob ng tiyan ng zombie habang pinapaikot-ikot ng ating bida si Oars. Tapos kanya pa itong paulit-ulit na hinampas na parang wala ng bukas. Samantala nalaman nila Usopp ang ginawa nila Lola kay Strawboy para lumakas dahil yun lang raw ang paraan para matalo ang maligno at ang zombie. Tapos hinagis ng ating bida si Oars pabalik sa mansyon kaya nasaksihan ng lahat kung paano bumaliktad ang zombie. Pero parang walang nangyari at bumangon ang giant tapos nagmadaling tumayo ito at sumugod sa ating bida. Pero mabilis na ginamitan ng espada ni Luffy si Oars kaya nahiwa ang katawan nito. Tapos nagpaplano si Moria na tumakas pero lumitaw si Strawboy at pinatikim ng gamgam pistol ang maligno. Nang mabilis na babawian ng gamgam axe ng zombie ang ating bida, kaya ginamit ni Luffy ang gamgam balloon para patalbugin ang sipa ng giant. Tapos nagpaulan ng unlimited punch si Strawboy na pumulbo sa dalawang kontrabida na nagpaatras kay Oars pabalik sa mansyon kaya muli itong bumagsak. Pero bumagsak din ang ating bida dahil tapos na ang sampung minuto at nag-alisan na ang mga shadow sa kanyang katawan. Kaya bumalik na ang katawan nito sa normal kaya nag-alala sila Nami sa captain. Tapos nagdiwang ang lahat dahil bagsak na si Moria at ang giant. Habang ang ating mga bida ay nag-worry sa kalagayan ng captain. Ang iba naman ay nag-aalala dahil pasikat na ang araw pero hindi pa bumabalik ang kanilang mga shadow. Kaya sabi ni Lola na si Moria lang ang makakapag-utos sa mga anino na bumalik sa kanilang mga owner. Nang biglang bumangon ang giant kaya nabahala ang lahat dahil wala nang makakapalag rito. Kaya nag-decide sila na bumalik na lang sa forest nang makita nila na tumayo na ang ating mga bida. At handa pa ring labanan ang maligno at ang giant. Tapos sinigaw ni Nami na maghanda na ang Straw Hat sa kanilang final round. Kaya nagulat ang iba dahil sugatan na ang ating mga bida. Habang sila Chopper at Sanji ay may pinaplano habang si Franky at Usopp ay may binubuo. Pinaalis ni Zoro ang mga usisero dahil baka madamay raw ang mga ito na agad na sinunod. Habang si Robin ay gumawa ng tapakan tapos binitbit ni Brook si Luffy paakyat ng tore. Pinalibutan naman ni Nami si Oars ng mga cloud at nagpalabas ng ulan kaya nabasa ang zombie. Habang si Franky ay hinanda ang hose tapos pinagana ni Usopp ang machine at nagbuga ng cold air. Kaya naging frozen ang kalahati ng katawan ng giant. Habang si Sanji ay sinipa ang kadena sa katawan ni Oars, kaya hindi ito makagalaw. Tapos nakatayo si Brook sa tuktok bitbit si Luffy at inutos ni Strawboy na ihagis siya sa zombie. Kaya ginawa ito ng skeleton at ginamit ng ating bida ang third gear. At naglabas siya ng dalawang higanting braso. Habang si Chopper ay inutusan si Zoro ng dapat gawin kaya inatake ng swordsman ang tiyan ni Oars na nagpayuko rito. Tapos inactivate ni Sanji ang kadena para puwersahin ang giant na tumayo ng matuwid na nakatingala. Dahil ito pala ang plano ni Doctor Chopper para baliin ang spine ng zombie upang hindi na tuluyang makagalaw.
Nang pinakawalan ni Luffy ang kanyang gambang bazooka, kaya makikipagsabayan raw si Oars. Pero hindi ma-stretch ng giant ang kanyang katawan dahil walang malay si Moria. Kaya hindi napigilan si Strawboy at nang tumama ang gambang bazooka, ay nabali ang spine ng giant. Kaya tuluyan na itong natumba at bumulagta. Tapos hindi makapaniwala ang mga zombie sa nangyari kay Oars habang nagdiwang ang mga pirata. Pero nagulat ang mga ito nang makitang naging bansot ang ating bida. Habang ang zombie ay buhay pa pero wala nang silbi ang katawan. Tapos sumikat na ang araw pero hindi pa rin bumabalik ang kanilang shadow. Tapos nagising si Moria at walang planong ibalik ang kanilang shadow bagkus ay pinakawalan nito ang kanyang forbidden jutsu. At sinipsip lahat ng anino sa buong Thriller Bark, kaya pati ang mga zombie ay nawala ng buhay. Dahil kinuha ang kanilang mga shadows kaya nakakolekta ng one thousand shadow ang maligno at naging dambuhalang butanding. Sakto naman bumalik sa normal ang ating bida, tapos nag-umpisa ng mag-amok si Moria, kaya tumakbo na ang mga tao. Tapos nagpamalas ng destructive power ang maligno at dagdag pa na ng umpisa ng sumikat ang araw. Kaya nataranta na ang ibang pirata at inaya ng tumakbo ang captain nilang si Lola. Pero sagot nito nalalaban raw siya at tinuro ang mga Straw Hat na hindi man lang natatakot. Hanggang sa sinagan siya ng araw at napaso pero nanindigan pa rin ito. Tapos inawat ng dalawang extra ang Straw Hat pero sabi ni Zoro, natalo na si Moria dahil hindi nito kayang kontrolin ang kanyang power. Nang inumpisahan na ni Luffy ang kanyang second gear, tapos mabilis siyang sinuntok ng maligno na kanyang naiwasan. Paulit-ulit siyang inatake, subalit mabilis si Strawboy tapos kumapit ito sa dambuhalang butanding at ginamit ang gamgam racket sa sikmura. Kaya napabuka ang bibig ang maligno at nakatakas ang ibang anino. Tapos sinundan pa ng ating bida ng jet bazooka ng maraming ulit kaya mas maraming pang anino ang nakatakas. At nang muling atake si Luffy ay mabilis na ginamit ni Moria ang kanyang anino para ikulong si Luffy sa isang shadow box tapos sinamantala ito ng maligno para durugin si Strawboy. Kaya nag-alala ang ating mga bida tapos pagbagsak ng shadow box ay tinapakan ito ng dambuhalang butanding kaya napitpit si Luffy. Tapos pinanggigilan pa ito ni Moria at ulit-ulit na tinapakan. Pero hindi na paano si Strawboy dahil isa siyang rubberman at nagawa pa nitong makatakas. Kaya gulat na gulat ang maligno dahil walang nangyari sa kanyang mga atake. Muling ginamit ng ating bida ang kanyang third gear, kaya nag-alala ang Straw Hat dahil sa side effect ng teknik na ito sa kanilang captain. Pero walang pakialam ang ating bida bagkos ay nag-umpisa na itong umatake. Kaya napilitan ng takpan ni Moria ang kanyang bibig para hindi makatakas ang mga shadows. Tapos pinamunuan ni Lola ang pagtawag sa mga anino na ginaya ng mga kasama nito. Saka sinabi ni Luffy sa kanyang shadow na kung gusto nitong maging anino ng next Pirate King ay kailangan nitong bumalik. Sabay muling inatake ang maligno na parang bola ng kanyon. Kaya nasaldak ang dambuhalang butanding at nawasak ang tore, sabay ang pagsingaw ng ating bida. Tapos nabagsakan si Moria ng gusali kaya napitpit ang maligno at nakatakas ang mga shadows. Nang mawasak ang pader kaya nasinagan na sila ng araw. Kaya isa-isang nasunog ang ating mga bida pero matapang lang silang nakatayo. Habang ang ibang hindi nakuhanan ng shadows ay kinakabahan sa mga nangyayari sa mga kasama dahil nasusunog na ang nga ito.
Hanggang sa natigilan na lang sila dahil on time na nakabalik ang mga shadows ng kanilang mga tropa. Tapos na nakuha pang magbiro, kaya nagalit si Usopp at nakahinga ng maayos sila Nami. Habang ang ibang pirata ay masayang masaya na nakuha na nila ang kanilang shadow. Si Luffy naman ay walang malay habang ang ibang Straw Hat ay nagpapahinga. Tapos dumating ang matandang sugatan na pinagkamalang zombie ni Usopp. Nagpasalamat ang matanda sa Straw Hat sa pagtuturo ng gintong aral kay Moria. Tapos dumating din ang grupo ni Lola na masayang nagpapasalamat ng taos-puso. Saka naghayag si Lola na papakasalan niya kung sino man ang may gusto sa Straw Hat. Pero tinanggihan lang siya ng ating mga bida, kaya nakuha pang pagkatuwaan ng dalawang ekstra ang kanilang captain. Tapos naging panira ng moment si Zoro dahil ayaw nitong pinapasalamatan. Kaya sinapak ito ni Nami at tumilapon dahil sa ginagawa. Yun pala ay kayamanan ang gustong kapalit ng navigator nang maalala ni Nami ang isa pang warlord na kanyang nakita. Nang may marinig silang nag-uusap tapos paglingon ng lahat ay nakita nila si Kuma. Kaya paliwanag ni Nami na nakalimutan niyang sabihin na meron pang isang warlord sa isla na kinagulat ng Straw Hat.